Hmm.
Oh, madulas na, huwag kang humakbang ng malaki, yung maliit, maliit lang. Oh, ano ba ito?
Madulas yung tsinelas.
Ay, dapat sabi sa'yo, shoes ka na. <laughs>
Tinanggal ko kasi yung sapatos ko.
Ang ganda to.
Iniwan doon sa box ng motor.
Ang ganda pa itong ano kasi may spike itong ano, sapatos. Hmm, sige na.
Hindi, dito ako.
Oh, baka madiretso ko doon.
Hindi, dito. Hmm.
Talo ko ng mga bata.
<laughs> Sabi ni Ronaldinho, talo pa daw ako ng mga tulbata. Eh, mga tulbata nga eh.
<laughs> Malalakas yun. Oh, ang laki kasi ng hakbang. <laughs> Kaya ka na-slide eh.
Ah. Diyos ko. Kana, datin pa na nimo.
Ali.
Huwag na.
Hindi, meron na.
Huwag na. Hmm.
Ah, crystal talaga.
Ha?
Ayun oh.
Oo nga. Ay, dalhin mo na lang.
Crystal yan siya.
Sige, dalhin mo na lang.
Tingnan mo.
Kaya nga, ayan oh. Mga bro, masis oh.
Ayun oh, kintaban talaga.
Tintaban. Kaya lang may lupa, wala kaming tubig. Sige, dalhin mo na lang. Uy, akin na muna yung ano, nandiyan pa yung mga charger. Yung charger. Tanggalin mo muna yung damit mo. Oh. Eh, ba't wala na?
Hindi, sama sa,
Oh.
sa plastic na lang ilagay.
Oo, kaya nga. Hmm.
Nasaan mo yung isa?
Ha?
Yung isa. Mga crystal po yan, mga bro, mga sis, yan po.
Oh, sige. Sige.
Maganda po ito.
Ilagay mo na sa plastic.
Pati remembrance namin dito sa ano, papunta Holy Cross.
Sa Holy Cross at saka sa...
Maganda pong panghalo yan sa mga langis, mga bro, mga sis.
Mm. Oh, eh, ano mo to sa ibabaw.
Yan.
Mamaya na ako mag-charge.
Sa mga langis.
Yan. Diyan na lang muna yan.
Okay.
Yan.
Okay, salamat po.
Dandahan. Nagsabi ang dandahan na siyang hindi nadulas. <laughs> Si bro ang hindi nadulas siyang sinabi ako dandahan akong nadulas. <laughs> Ah, siya, bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Sa lahat po ng aming subscriber at saka viewers sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share po, paki-comment, paki-pindot po ng notification bell at la para lagi po kayo updated sa aming video. Ang pakiusap ko po sa inyo, huwag niyo pong i-skip yung ads kasi yun na lang po ang pinakatulong niyo sa amin. Magbabay ka na de!
Bye po.